Meron ka, One Hello, ni Gary.
Wala. Ang One Hello namin dito yung original, yung pambabae.
Oo, yung If You're Not Afraid. Sino ba kumanta niyan?
Ngay, Randy Crawford.
Randy Crawford. Yung gusto daw niya kasi yung version ni Gary V.
Eh kung magagari ka na rin lang, how did you know na lang siguro ang mataas? Hindi nga kamasyaduhan.
Mataas. Ah, Just Once na lang daw.
How did you know?
Theme song from the movie The Last American Virgin.
Totoo. Totoo yan.
Ay, ano na to? Trivia na to. Oo, totoo na to. Yan ang theme song ng The Last American Virgin. Kasabayan niya ng pelikulang St. Elmo's Fire na kung saan ipinakilala si Demi Moore bilang artista.
Correct.
Ayan ha. Alam ko, mami, di ba?
At least
Lahat na lang alam ko.
kahit papaano may napupulot naman kayong mga maayos-ayos na impormasyon sa amin.
Aral. Tama.
Para kapag ka naririnig nyo, kasi most requested yan Just Once eh, para at least alam nyo, ah, theme song pala yan ng isang pelikula before.
Oh, just once at saka one more.
Oh. Ano pa? Would you like to add another song?
Siguro yung Nag-iisang Ikaw by Louie Herrera.
Louie Heredia, meron ba tayo?
Nag-iisang Ikaw. You're working na? No.
Yeah, entertainer lang.
Sa?
Ah,
Mga corporate shows.
Huwag mo naman sinasabing lang kasi kami we are entertainers, di
Kasi entertainer din kami.
Dancer, dancer, dancer.
ba? Ah, dancer ka.
dancer, sumasayaw. Meron kang group na, marami kang group na sinasayawan.
Marami. Di ba uso ngayon yung mga racket? So, yun. Parang,
Hindi pa paanong group ang ibig niya? Kasi tinatanong niya kung meron kang group para walang iniwan yan sa oo, maneuvers. Yan, grupo yan. Ang sagot mo kasi, oo, marami.
oo.
Ang ibig mong sabihin, humahandle ka ng napakaraming grupo ng mga dancers.
Hindi, sumasali lang pagka kailangan. Halimbawa,
Nag-fill in. Wala ka talagang ano, wala kang
meron Exile, Exile, Exile dancer.
Exile. Ang Exile na alam namin,
Yung mga shows sa club sa mga Malate yan. Tapos sa Makati, mga clubs doon, dyan nag-show.
ang Exile kasi na alam namin is yung kumpanya na nagha-handle ng sound systems ni Gary
Oo, meron,
Correct,
V.
meron, oo, yun.
exile.
Exile ang pangalan.
Pero yun, sound system yun kami dancer.
Ah, okay.
Ah, so may sound system na sila.
So, yung ano namin, yeah, ano, Muse
May
So you are connected with Exile, yung talagang iba-iba to.
Asia. No, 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 no. Sound system lang, iba yun.
Ah, okay.
From Muse the Asia ako.
Ano yung mga dance ninyo? Yung the usual funky-funky, ganyan?
Iba-iba. May hip-hop, may jazz, may ballet.
Ikaw?
Yun, lahat.
kahit ano pwede.
Lahat. Nag-ano ka? Meron kang formal training in dancing?
Wala, ano na siya eh.
Experience katulad ng kapatid mo?
Nahiligan mo talaga
Mga ganun. Basta yun na, habit, ano na siya. Nasa genes na namin siguro.
Ah, oo. Oo, nung nasa sinapupunan kasi yan ni Mami, tadyak ng tadyak, oo.
sumasayaw.
Ayun, yung ano, original dancers talaga yung kuya ko.
Aray, aray, aray. Ah, si Kuya talaga ulit.
Ang kuya mo talaga, ang dancer.
Before kasama niya yung ano, Solid Gold yan eh.
Ah, talaga?
Ano?
Solid gold.
Solid Gold dancer. Sa
Ah, talaga?
Solid gold.
Kawea, before pa.
Ang Solid Gold, kasabayan ba ito ng VIP dancers?
Tita Ana. Ayan.
Oo.
Eh di kilala mo sina Dindo, Divina Gracia.
Oo, kilala. Ka-Facebook mo ba yon, kuya?
Tsaka sina Mia, ang magkakapatid na Divina Gracia.
Oo.
Yung bunso nila, naging kaklase ko sa ano, sa kolehiyo.
Sa UP.
Oo.
Pareho ba kayo ng course?
Hindi, ano siya, broadcasting siya, ako economics. Nagsama lang.
Anong course mo nung during college?
Management.
Ah.
Tapos hindi mo na natapos.
Oo.
Kasi sayaw ka na ng sayaw.
Yes, 94. Start na. That's pa.
Ay, nako.
May ano ka na ngayon? May special someone ka ngayon?
Girlfriend, wife.
Break na. Tagal.
Oh, bakit?
Kasalanan niya.
Nya.
Yeah.
Siyempre, lagi niyong sasabihin mga lalaki, kasalanan ng babae.
May third party ba? May third party?
Pumasok after one week.
Ah, okay lang yun, di ba? Alam nyo, doon sa mga single, kaya pala yung shirt mo nakalagay, oh.
Single.
Single. Alam mo sa mga single, don't treat yourself as a lesser person, hindi ba? Ako, I would rather be single than to have someone who's going to make my peaceful life miserable.
Tama.
Hindi ba? Kaysa may mabigatan ka, mas maganda ng single ka. Pero mahal mo siya.
Happy ka.
O pagkatapos
Siyempre, hindi mo mahal. 3 years eh. 3 years eh.
3 years.
pinanghihinayangan mo.
Oh.
Wowowee Girls yun.
Ah, talaga? Eh, baka naging jowa ni Papi.
Oo.
Pwede.
Charot. <laughs>
At saka tandaan mo na lang to, kapag halimbawa sa relasyon, pag babae ang naging problema, baka kapwa mo lalaki ang maging solusyon.
Tama, hindi ba?
Wala.
That is when you're going to get even with her.
Baka nga, no? Baka nga.
Di ba?
Kasi aminin natin tayo pag nagmahal tayo, grabe pa sa pagmamahal ng babae.
Oo, ganun talaga.
Ano, di ba may kantangan ganun? Tama ba?
Oo, yung mga
Ano?
Oo, mga
Yung
tambay lang kami, sawa sa babae.
tambay lang kami sawa sa babae.
Ah, babae ba?
Baing manloloko, piniperahan lang kami.
Ay, kaya,
Kaya ngayon, bakla na.
<laughs>
Hayop na kantang yan, hindi man lang ginawang bading, hindi man lang ginawang...
Oo, bakla talaga yung term na ganyan. Nakikita mo si Mel Tiangco kapag ka nagre-report, ang mga bading sa anong probinsya, nakalimutan ko, ay merong patimpalak sa basketball.
oo.
Bading ang term. Kasi yun yung mas ano eh.
Mas malambot, tsaka mas acceptable.
Oo, mas malambot na tanggapin kesa sabihin mong tomboy from T-bird. Mas magandang pakinggan yung T-bird, di ba?
Correct. Mas maganda pakinggan ng bading kesa bakla.
Kaysa tomboy. Oo, tama.
Grabe naman.
Hmm?
Walang iniwan yan sa mga ano, sa mga Black Americans, di ba? Tatawagin mo silang Black Americans, pero hindi mo sila tatawagin negro.
Hindi mo sila tatawagin.
Kasi magagalit talaga sila.
You don't call them nigger.
Oo.
That's what they call the N-word.
Kailangan, oo, Black Americans, hindi ba?
Tama.
Okay, halika, kanta ka na, kuya.
Halika na. Oh, sabi ko sa'yo, after this, mamakla ka na, ha?
Kaya dapat, ang tawag mo sa amin hindi na bakla. Ang tawag mo sa amin, darling, ganyan.
Ano na? Darling, darling,
Darling, darling.
Naku,
mama.
Pwede, pwede.
<laughs>
Darling.
naku, try mo, promise.
Sing sarap pero di sing mahal. <laughs>
Tapos yung gagastusin mo, pwede niyo pang paghatian.
Okay.
Nakikita mo ba ito nalilikom namin? O yung share ko, iyon na. <laughs>
Ang bilis mo naman magdesisyon.
Oo. Alam mo, kapag nagmami mo, hindi mo pinigilan, eh di sana mas malaki yung napunta sa'yo. <laughs> Hindi ka nag-iisip.
Oo nga, no? O, halika na, palakpakan po natin siya.
Yuri.
Si Yuri.
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before.
Alam mo si Yuri, wala yung kaboses-boses talaga. Niloko ko nga yan lagi eh.
Seems nothing ever changes. We're back to being strangers.
Kaya nagkaroon na.
Wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why they never last for very long? What are we doing wrong? And just once, can we find a way to find and make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it. Ooh. And I give my all, but I take my all a bit too much. Lord knows we're not getting anywhere. It seems we're always blowing whatever we got going. And it seems the time is all we got. We haven't got a plan. And just once, can we figure out what we did Wrong? Why the good times never last for long? What we going wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just get to it just once. I want to understand why it always comes back to goodbye. Why can't we give ourselves an end and be to one another when we down each other? Do your best to make it better. Find a way to stay together. And just one, can we find a way to finally make it right? Oh, make the magic last for more than just one night. I know we could break through it. We could just do it just once. Whoa, we can get to it.
Hey!
Oy! Just once. Thank you, medyo lasing na.
Ah, okay.
<laughs> Pasensya na po.
Okay lang. Akalain mo meron kami nito.
Oo nga. Maganda yan, maganda yan. Old school.
Correct.
Samahan mo ako ah.
Ah, hindi ko ma-assure yun kasi kung mapapansin mo, umiinom kami.
Mataas eh.
Nakahilera doon ang mga tsaa at kung ano-ano pa para kahit papaano naman.
Ang lamig kasi nasa.
Oo. Hindi kasi ang tawag dito, I have a day job.
Kaya kayanin ko na lang.
Ano ako sa Eat Bulaga kasi, audience motivator ako.
Sige, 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 sige.
Yung kaya nakikita niyo po kung bakit masaya ang audience doon. Kasi pinatatawa muna namin bago kami sumalang. So, my day starts ng 11, tapos natatapos ng 3, tapos I have to rest, tapos may night job pa ako. Ang magandang balita lang doon, if you have, balikbayan friends who wish to watch Eat Bulaga ng live, you can just approach me kasi passport lang naman ang kailangan doon, tapos isi-schedule lang kayo and then, ayun, Priority naman talaga ng Eat Bulaga ang mga balikbayans.
Nandun ako before eh.
Yung mga ganon. So, all you need to bring is your passport. Tapos, siguro you can approach me na lang there. Get my number and then we'll have you scheduled.
Give me my number.
Diba, Mimi?
Give you my number.
Okay, sige. Okay. O, ito na. Nag-iisang ikaw na. O, palakpakan po tayo ulit. Huwag tayong malulubat. Nako, siksik, liglig at nag-uumapaw na prime time ang naghihintay.
Mami, para sa'yo, mami, mami. Sa mama ko, sa kapatid ko to. Araw-araw na lang ay naghihintay sa'yo. Nananabik na mahagkan at mayakap ka. Iniwan mong alaala ang siyang lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka, sadya bang kulang ba? Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Sa bawat sandali, hanap ka ng aking mata. Marahil ay ikaw na nga sa aking puso ang ligaya. Dahil sa'yo, ako'y wala nang hahanapin pa. Ikaw ang pag-ibig ko, ang tawag ng damdamin. Ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat, dahil kailangan ko ay laging ikaw na sa tuwin ay natatanaw. Sa aking puso'y may tinatangi ang nag-iisa.